Sinabing double dry cropping scheme, ano po ang dapat isipin natin?
Ah, alam niyo po, ito ay isang tugon natin doon sa, sa tinatawag nilang climate smart agriculture. Ano po? Ah, mangyari po kasi nataon na yung isang cropping natin ay pumapatak po sa tag-ulan. Eh, um, yung June, July na cropping natin, ano po. So marami pong nasisira sa ating palayan. Ano. Eh, dito po sa amin, sa National uh, Irrigation, eh, may irigasyon tayo eh. Dapat nagtatanim ka kapag ka, uh, you know, maaraw at uh, malayo po sa bagyo. So binago po natin. Uh, dati kasi ang cropping calendar ng N I A is uh, uh, November, December, and then June, July. Ngayon po, ginawa natin na uh, October at uh, aani ka ng February, magtatanim ka ulit ng March, ani ka ng July. Ganun po yon. So papatak po siya doon sa maaraw na panahon at uh, uh, para po ma-increase din natin yung yield ng ating mga magsasaka. Kasi pag maaraw, maganda po ang yield, uh, sir. So yun po yung number one purpose niyan.
Yun. Kung mangyayari man ho yan, ito'y pabor na pabor sa mga magsasaka natin na kaysa naghihintay ho ng matagal na panahon, mayang konti, pwede na naman sila magtanim kasi wala nang problema sa patubig. Hindi kagaya nung araw, kumpleto man sila sa pataba, kaya man nilang uh, magbilad sa araw, wala naman tubig na magagamit, eh, bali wala ang lahat eh.
Tama po. Ah, ah, alam niyo po, ang uh, maraming uh, tubig na ginagamitan natin ay during yung tinatawag na soaking period. Ito po yung uh, mag-aararo tayo.
Ah.
So fina-flood po natin yung uh, palayan. Eh isipin po ninyo kung December yung aming cropping calendar, eh, matagal na hong walang ulan yan eh. Ano? So pagka binitawan mo yung tubig, abay marami hong kakainin tubig niyan. Maraming uh, uh, magagamit ng patubig. Biruin mo sa Pantabangan na lang, ano po, diyan na lang sa Nueva Ecija. Limang probinsya yung papatubigan mo diyan. So halos maubos ka agad yung one-fourth, one-third ng laman ng dam natin. Pag inusog mo siya ng October, eh may maulan pa ho yan eh. Ano ho? So, ibig sabihin, kakaunti lang yung kakailanganin mo. Itong taon nga na ito, hindi kami nag-release ng tubig dahil basa pa po yung lupa eh.
O talaga?
Ano? At uh, titigil ka ng uh, cropping mo ng uh, Marso, yung dati. Siyempre, yung buong uh, summer, wala pong uh, cover crop yung ating palayan. So, puro bitak-bitak po yan eh. No? So, pag-release mo na naman ng tubig ng June, July, <laughs> abay, talagang uubusin niya yung laman ng dam. Yun po yung ating ano.
Oh.
So, ngayon po, uh, during the summer, may cover crop po yung ating uh, palayan. Kaya ho, hindi ho nagkakabitak-bitak ang lupa.